Isang magandang umaga mga kakib. So bale ito araw ng Sabado ngayon. So hindi tayo nakalabas kahapon ng Friday dahil meron tayong pasok ngayon. Pinapasok tayo ng ating supervisor. Tin- tinanong niya tayo kahapon kung pwede daw ba tayong pumasok ngayon. Sabi ko, sige, tatanggi ba naman tayo sa overtime? Alam niyo naman tayo mga Pilipino. Basta extra hours, okay yan. Basta kaya ng katawan natin. So bali ito, so bali alas, mag-aalas otso pa lang. Pero nine thirty yung pasok natin. So pupunta muna ako ng Tim Hortons. Pi-breakfast ako tapos tambay na lang ako doon malapit sa trabaho. Tingnan natin kung may makakuha rin tayong order since mahaba pa yung oras, nine thirty pa yung pasok natin. So ito, andito na ako sa parking lot. Ano, kita niyo, dito na ako sa parking lot namin. So, kita-kits tayo mamaya. Magandang araw ng Sabado mga ka-cube. So bali ito, umaga ng alas otso ng umaga. So bali ito, nagbabalik po tayo. Welcome back sa ating channel. So bali ito, so makikita nyo, medyo maaraw-araw na na lumabas tayo. So bali, hindi pa tayo ngayon bibiyahe. So may pasok tayo ngayong umagang to. So pinapasok tayo ng supervisor natin. Tinanong tayo kahapon kung gusto daw ba natin ng extra hours. Sabi ko, ba syempre, tatanggi ba naman tayo sa extra hours, di ba? So yun, mas sigurado yung kita natin yun kaysa maghanap tayo ng pera sa kalsada. Pero syempre, yung gising natin ganun pa rin. So bali sa otso pa lang. So nine thirty pa yung ano natin, eh, pasok natin hanggang six o'clock ng gabi. So bali yun. So ang gising natin ganito pa rin. Kaya eto, so pupunta na ako doon tapos tatambay muna ako sa Tim Hortons. Uh, bibili tayo ng breakfast natin. Doon na rin tayo kakain ng agahan siguro. Tapos as usual, kung meron tayong makitang order na malapitan lang doon, bakit hindi, pick upin natin. So yun, sayang naman yun, nakatabay na rin naman tayo doon sa Tim Hortons, McDonald's, kung meron malapit-lapit doon. So kukunin natin yan. So ganun lang ang diskarte natin. Tapos mamaya hindi ko alam kung makakabiyahe pa tayo, kung makakapaghanap pa tayo ng pera sa kalsada pag uwi natin ng alas sais. So kasi kahapon nga rin pala nga, nanood kami ng sine ni Esme, ang ating nag-iisang ikaw, sa taas ng sikat ng araw mga kakib. Nanood kami ng sine, pinanood namin yung Argyle. Ay, ayos, <laughs> tuwa naman si Esme. So hindi nakatulog sa sine. So ayos yung kwento niya. So recommended ko, panoorin niyo rin. Maganda, hindi kayo maboboring kahit paano. So yan, sa Baleto, so malapit na tayo sa ano, sa trabaho, ay sa trabaho tuloy, sa Tim Hortons or McDonald's. Yung nag-iisipan ko pa kung ano yung bibiling kong baon ko mamaya. So yan, so kita kita. Ang daming estudyante ngayon, mga kakibs. Tingnan nyo, no? Sabado. May mga pumapasok pa rin talaga. Malapit kasi sa Centennial College yung trabaho pala namin mga kakibs. Kaya lagi namin nadadaan tong Centennial College na yan dyan. Sa nine three one Progress. nine three seven. Yan, yan ang address ng Centennial College. Lapit lang yan sa trabaho namin.
So yun, so magandang umaga ulit mga kakube. So bali ito, so alas otso kinse na ng umaga, andito na tayo sa ating trabaho. So bali ito, so nakabukas yung apps natin. <laughs> Nagbabaka sakali pa rin tayo, meron pa tayong one and a half hour na bakante kasi nine thirty pa yung pasok natin. So ito, hintay-hintay tayo dito sa parking lot kasi may malapit naman dito McDonald's, Tim Hortons, tsaka maraming restaurant dito nakapalibot sa atin. Kaya ito, hintay-hintay tayo ng order dito. So yun, so kwentuhan muna tayo pala. So tungkol dun sa paghigpit na sa ano sa mga international student dito sa Canada. So kasi nga siguro naaabuso na kasi yung sistema eh. So talagang hindi naman masama yung pagiging international student. Kaso yung iba kasi yung sa ano talagang ginagawa lang nilang ano ginagawa nilang uh, stepping stone talaga. So hindi rin naman masama po yun ha, yung pagiging stepping stone sa international student. Kaso may mga consequences po kasi. So tulad nung ano, yung inaabuso yung housing. Sa yung sa housing po, sa isang basement po dito sa area sa Toronto, sa Brampton, sa Ontario pala, Toronto tuloy, sa, sa Brampton, yung basement ng mga ano doon, hindi ko na sasabihin yung lahi, baka masabihin racist tayo. Sa Brampton, alam niyo naman yan kung ano yung mga nakatira sa Brampton, kung anong lahi yung mga yon. So bali ano, sa isang basement, more than twenty people daw, twenty students yung nag, nagka-cramp doon sa isang basement. So talagang bawal po yun dito, fire hazard na yun. Tsaka hindi maganda yung living condition ng mga estudyante doon. So, na-exploit po yun. So, isa pa yun. So, na-exploit yun. Tapos, yun nga, wala rin kasiguruhan po na ma-P P R talaga yung mga estudyante dito. Tapos, yung iba, yun din, imbis na mag-aral, nagtatrabaho lang talaga sila. Tapos yun, nagti-T N T na sila, hindi na sila bumabalik sa, sa mga lugar nila. Kaya nga po, international student is talagang ang purpose po nun is yung makapag-aral lang sila dito. Secondary na lang yung maging P R or what. Pero kung yung ang purpose naman po talaga, kung ako lang po yung tatanungin isa, kung purpose niyo po talaga is maging permanent resident or citizen, uh, siguro kung may pera naman po kayo is, uh, kunin niyo na lang yung permanent resident talaga, yung landed immigrant kung tawagin. So kung may pera kayo, so pwede niyo naman po yun. So kung may show money naman kayo, medyo matagal-tagal nga lang po yun. So parang may ganun po ata, hindi ko lang sure na rin kasi ang tagal na rin eh. So kung may pera kayo, so mag-apply kayo permanent residency tungkol sa points. Ang gagawin natin is yung sa profession yung dalawa ng mag-asawa, kung ano yun. So doon nila i-judge yung points nyo. Kaysa yung mag-international students na yun nga mag-aaral, tapos tuition fee, tapos yung bayad sa ganito, sa renta. So medyo mahirap po yun. At least kung permanent resident po is uh, ano, sure ball na kayo na permanent resident kayo, may pera naman kayo. So parang ganun din. So why not na i-direct nyo na lang sa permanent residency kung meron naman kayo talagang pera. So tapos, pagtapos po dun sa permanent residency, tsaka international student pathway, meron din po yung temporary foreign worker program. Gaya nung nasabi ko kung saan ako nanggaling. So temporary worker po ako dati. So yun po ang pathway natin, naging pathway natin papunta dito. Nakasama agad natin si S B. So sa foreign worker program po na yun, ha. So bali sinuwerte lang po ako na kasama na ko na kagad si Nag-iisang ikaw natin sa pagpunta dito. So bali, sinagot pa ng kumpanya ko yung ticket namin noon. Ticket niya, ticket ko. Bali, ang sinagot ko na lang is, may papasok na order. Is ano na lang yung, yung ano bang sinagot ko sa Pilipinas noon? Sinagot ko na lang yung medical namin dalawa ni nag-iisang ikaw. So yun, so yun nga. So bali, ako pa yung nahuli. Nahuli pa yung pag-approve sa akin ng medical. So bali, inupuan yung ano ko, yung result ko, si Missus okay na. So kaya yun nga, tinawagan tayo ng embassy. So tinatanong kung nakapagpa-medical na ba tayo kasi nag-follow up na yung employer ko dito dun sa ano, kung bakit hindi pa ginagrant yung work permit uh, visa. So yun nga, so pagkatapos yun, pinakita ko lang yung ano, yung resibo na nakapagpa-medical na tayo. So tapos yun, dali-dali. So passport request yun, granted kagad yung work permit natin. Tapos yun na nga, no, so nagtatrabaho pa tayo sa call center noon. So bali nag-resign tayo sa call center noon. So isang buwan tayo nag, paano, nagpahinga bago tayo pumunta ng Canada. Teka, may pumapasok. Ano ba naman yun? Tignan na naman mga cubes, three dollars. Ano ba naman yung three dollars na to? Malapit na ito, pero three dollars. Huwag naman ganun. <laughs> So, so kung maayos-ayos to, kukunin natin to kasi meron pa tayong isa't kalahating oras. So decline natin yan. So yun, so yun nga. So bali na, tapos yun, uh, so July, so yun. So bali nagbakasyon muna kami ni Esme. So siyempre, alam ko, first time ni Esme na lalayo sa mga kapatid, seven dollars. So, ano ba naman to? <laughs> Sa ano yan? So, nagbakasyon muna kami ng isang buwan, umuwi kami sa Pangasinan, sa probinsya niya. So yun. Tapos yun, so flight na kami. O, uh, July, uh, last week of July, July twenty-seven, twenty-eight, twenty-nine, mga ganyan. Ganyan ka, diyan kami, two thousand eleven, dumating kami dito sa Canada. So yun, so yun. So yun ang kwento kung paano kami nakapunta dito. So yun, ilang years na. So two thousand eleven, so hanggang ngayon, two thousand twenty-four. So matagal-tagal na rin. So naging citizen na kami. So hindi ko nga rin nakalain na magiging citizen kami. Dati pangarap ko lang din is makakita ng snow, makaapak ng snow. O, di ba? So yun, so yun ang kwento natin mga kids kung paano tayo dito nakarating sa Canada. So wag po tayo panghinaan ng loob kahit wala tayong diploma dyan or ano, basta may skills tayo. Kung para sa atin talaga ang Canada, para sa atin yan. So yun muna mga cubes, kita-kits ulit tayo mamaya. So yun, mga cubes, sa ito. May pumasok na isang order, McDonald's, patusin na natin to. Sayang naman. So kasi kaysa nakatambay lang tayo dito. May oras pa naman tayo para makapulot ng pera sa kalsada. Tapos mamaya papasok tayo dito sa full time natin. So tara, puntahan na natin si McDonald's. So yan mga kakips, kita nyo, <laughs> dito na tayo malapit sa trabaho ng di-deliver. Tsaka sarap mag-deliver ngayong umaga. Walang traffic. Saglit lang. Andun na tayo. So yan, makikita nila, minuto, two minutes na lang. So ilang, one kilometer, two minutes sa Pilipinas, ilang <laughs> minuto aabutin yan two kilometer na yan, di ba? So dito, dalawang minuto lang. Ando na tayo. So ayan, kanya naman, walang kasasakyan-sasakyan mga ka-cubes. Kaya ito, gustong gusto kong bumiyahe ng ganito maaga. Yun nga lang, bibihira din yung mga order.
Pero pag nakakakuha ka naman yan, mabilis mo talaga siya matatapos. Kaya ganyan ang diskarte ko. So kahit maliliit yung order, basta pabilis naman natin natatapos. Pag nagsama-sama yan, isa, okay na rin, bawi rin. So wag lang yung lugi tayo, syempre ay malalayo. Malapitan lang. So yan, so bali ito. Andito na tayo, malapit na malapit na tayo mga ka-cubes. So yun, na-deliver na natin yung order na yun dyan. So bali, punta man tayo bangko, mag-withdraw na rin ako. Para maka-, may maitabi tayong cash. <laughs> Wala tayong cash. Hindi na tayo nagtatabi ng cash kasi talaga. Simula nung nawalan ako ng wallet noon, nung unang-una, yung two hundred nakalagay doon. Hindi na ako naglalagay ng cash sa... sa so bali ito, mag-withdraw muna ako.
Few moments later.
So yun mga ka-cube, so bali nine twenty-three na. Ito, kababalik lang natin. Nakadalawang delivery lang tayo ngayon. So ito, papasok muna tayo ngayon sa ano, kumpanya natin. So kita-kits ulit tayo mamaya mga ka-cubes.
Few moments later.
So yun mga ka-cubes, so bali ito, kalalabas lang natin ng trabaho. Bale ito, pauwi tayo. So tingnan natin <laughs> kung meron tayong makukuha pasabay na biyahe pauwi. Ewan ko nga kung biyahe pa ako eh. Ito, napagod tayo ngayon. So since may overtime naman tayo, uh, ewan ko, or baka bukas, pero bukas pala may lakad kami. Tingnan na lang natin. So bubuksan ko yung app ko kung makakakuha tayo ng biyahe pa uwi. So yun, so kita nyo naman, kanina medyo madilim-dilim na talaga. Alas sais pa lang ng gabi. So well, medyo late pa lang pagdilim ngayon ha. Late-late ngayon. Ngayon lang dumidilim. So usually dapat madilim na yan kanina pa. So, ibig sabihin, malapit nang mag-spring. Sana nga mga kakib, spring na. Hindi na mag-snow. So yan, so bale ito. So bubuksan ko muna yung apps tapos uwi na tayo ko. Kakain muna ako or bibili akong pagkain. Bahala na. So kita-kits ulit tayo maya-maya mga ka-cubes or baka bukas na. Bahala na mga ka-cubes. So yan mga ka-cubes. So bali nakabukas na yung Uber apps natin. Yung DoorDash din natin nakabukas na. Tsaka yung Skip the Dishes natin nakabukas na pero walang <laughs> napasok. Ilang minuto lang nakabukas tong Skip the Dishes. Ay, ilang oras lang Skip the Dishes ko. Simula kanina pa alas singko to. Kahit isa walang pumasok kasi napakahina ng Skip the Dishes dito sa amin mga ka-cubes. Tsaka ang baba ng acceptance rate ko dyan. So kaya siguro hindi ako binabatuan ng order dyan. Pero dito sa Uber wala. Dapat to meron na kagad order to eh. Pati to si DoorDash eh. Kasi nasa B, malapit naman tayo sa busy area. So anyway, so punta na tayo. So dito tayo banda nakatira. Oh. So dyan tayo pupunta ngayon. Punta tayo dyan sa area na yan. So kita-kits ulit tayo mga ka-cubes. So yun mga ka-cubes. So meron tayo nakuwang pasabay na order pa uwi. So bale andito tayo ngayon sa Scarborough Town Center. Meron tayo nakuwang ten dollars and seventy-five cents na order for five kilometers. Oh, kaya kinuha ko na. So kaninang umaga rin nakabiyahe naman tayo. So pandagdag na rin to pang gasolina. So yun. So pasok tayo sa loob ng Scarborough Town Center.
Yan. Kita nyo, madilim na talaga. So medyo lumalamig na naman mga kakibs. <laughs> Mali na naman suot ko jacket. Kanina, hindi nung nakaraang araw. Mainit, nag-electric fan pa kami. So, ngayon naman, lumamig na naman ulit. Ayan, so pasok tayo sa loob. So yun mga kakibs, so bale ito, so Sabado. So uwi na tayo. So bali meron tayong nakuha dalawang pasabay, naka nineteen seventy-five din tayo kahit pa paano. So meron tayong panggasolina. So ito, tara, uwi na tayo mga cubes. Kita-kits ulit tayo bukas. Magsisimba tayo ni Nag-iisang Ikaw bukas.